Dear Tita L, magandang gabi po sa inyong team at syempre sa mga taga-subaybay. Nais ko po sanang ikwento na ang pinagdaanan ko o pinagdadaanan ko sa ngayon. Mayroon akong nililigawan ngayon pero palagi niyang sinasabi na di pa siya ready for commitment. Mahigit 7 buwan na rin akong nanliligaw pero palaging hindi pa sa ngayon ang sagot niya. Ang dahilan niya ay marami pa siyang iniintindi tulad ng pressure sa work at responsibilities sa bahay. 28 years old siya at ako naman ay 31. Minsan, di ko maintindihan ang mga dahilan niya. Tinanong ko siya ilang beses na kung nasa akin ba ang problema. Matino naman akong tao na may disenteng trabaho. Ako ba ang problema? Di ko alam kung gaano katagal ko pa siyang hihintayin. Pero alam kong mahal na mahal ko siya, Tita L. Gulong-gulo na po ako. Sana mabigyan niyo po ako ng advice. Should I stay or should I say goodbye? Ayan, nako, mahirap na tanong to dahil ikaw mismo sinabi mo na kanina, ito pala si Martin pala no ng Cubao, Quezon City ang sender nito. Itong letter na ito, mga kapatid. Ang unang tanong, which is kanina nabasa ko sa letter mo, ay hindi mo rin alam yung sagot. Unang tanong, gaano katagal mo kayang mag-antay? May timelines ka na ba? Sabi mo kanina, walang timeline. Mahirap din sabihin eh. Kasi pagdating sa pag-ibig, mahirap sabihin na, oh, dapat in 2 months ay kailangan malaman mo na kung mahal mo ako at kailangan mo akong, kaya mo akong panindigan. Mahirap din pag ganun, di ba? Pero, natanong mo na ba siya, Martin ng Cubao, Quezon City, natanong mo na ba siya kung kailan niya masasabing ready na siya? Di ba? Kasi, nag-aantay ka sa wala kung ganun. Parang lagi na lang not ready for commitment. So, kailangan mo sigurong alamin kung kailan niya masasabing ready-ready na siyang mag-commit sa'yo. 'Di ba? Kasi pag sinabi niya, nakita ko yung mga dahilan niya eh, base dun sa letter mo eh. Ang mga dahilan niya, unang-una, pressure sa trabaho, 'di ba? Pangalawa, yung ano ba yon, responsibilidad sa bahay, responsibilities, no, sa bahay. Eh, ang tanong ko, matatapos ba ang mga yon?
'Di ba? Kasi pag sinabi mong pressure sa trabaho, hanggat may trabaho ka, eh may pressure. Laging may pressure sa trabaho, laging may deadline sa trabaho, laging may problema na darating sa trabaho, 'di ba? Andyan ka nga para ikaw yung parte ka ng solusyon eh pagdating sa trabaho eh, 'di ba? So mukhang kung ako ang tatanungin mo, hindi matatapos ang pressure sa trabaho. Oh, eh yung responsibilidad sa bahay, matatapos ba 'yon? Well, an example na matatapos ang responsibilidad ng problema sa bahay, kunwari ngayon ay breadwinner siya. Siya yung kumikita, no? At siya yung bumubuhay ng kanyang mga magulang, for example lang, no? Matatapos yan kung meron siyang kapatid na, kunwari, graduating na, baka mapupunta na dun yung responsibilidad. Hindi ko alam yung arrangement eh. Yun pwedeng matapos. Pero sa case ba niya, which is nga sa ngayon, hindi ko alam kung ano yung case niya, matatapos ba yung responsibilidad niya sa bahay niya? Kasi kung yun yung mga dahilan niya, responsibilidad sa bahay, pressure sa trabaho, hindi matatapos yun. So kung hindi matatapos yun, hindi siya magiging ready sa commitment. So ikaw ay naghihintay sa itlog. Zero. Wala. So paano yan? O, di ba? O magulang na may sakit. Responsibilidad din yan sa bahay. Matatapos ba yon? Matatapos yun siguro pag, well, nawala na yung magulang niya, which is ayaw naman natin mangyari soon, di ba? Kung ganon. Siyempre, ayaw natin yon. Eh, kung gusto ka rin niya, pwede nyo bang pag-usapan na magdamayan na lang kayo? Sa pressure dyan sa trabaho, pwede namang o after work, o masahe, masahe, or tara, mag-ano naman tayo, ewan ko, mag-fishballs naman tayo dyan sa kanto, di ba? Pwede namang ganon, di ba? Or pwede namang magtulungan kayo dun sa pag-aalaga. For example, kung may sakit yung ano, hindi natin alam, hindi ko alam eh kung ano yung responsibilidad niya sa ano, sa bahay. Pero again, kung gusto ka rin niya, kung mahal ka rin niya, then pwede kayo magdamayan, pwedeng pag-usapan yon. Pwede naman ganon. O baka naman may ibang nanliligaw sa kanya. Meron ba? O alamin mo rin yon. Anong press release niya doon? 'Di ba? O, pero anyway, I think ang pinaka question na kailangan mong sagutin ay, well, hanggang kailan mo siya aantayin? Kasi nga hindi matatapos ang pressure sa work and responsibilidad sa bahay. Pwede ring naging excuse na lang yan.